So, yan guys, ito yung ating mga dilata. Inayos ko na siya guys, no, para mabilis ko siyang malagyan ng presyo tsaka uh, ma-share sa inyo. So, yan. Konti lang naman to guys. Kasi isama na natin yung mga wala dito na meron dito. Ayan. So, ito pricing natin. So, start tayo dito guys na yung ating resibo, nilagyan ko na ng ano. So, alam niyo naman siguro guys, no? Pero sa mga siguro baguhan, baka nalilito pa paano kuhanin yung percent, no? Ang paano kuhanin ng percent, kung magkano yung benta mo, less mo dun sa cost, equals kung magkano yung kita, divide mo dun sa cost. Yun yung ilang percent ang ating patong dun sa ating mga item. Yan, ganun lang yun guys. Nilagyan ko na ng presyo yung ating resibo, tsaka yung may mga, ano na din siya, yung kita. Pero hindi lahat guys, kasi masyadong madami. <laughs> So ayan, start tayo guys sa uh, Century Tuna Flakes in Oil na one hundred fifty-five grams. Ito yun guys. Lima to, by five to. May less lang siyang save five. Yan, may save five siya. Ang cost nito guys, kung i-divide natin, nasa thirty-four point five zero ang isa. So, din, ang dati kong presyo nito guys ay forty. So, bintahan ko pa din guys forty. So, meron tayong five fifty dito. Pero pag binili mo siya guys, itong Century Tuna na to, na single lang, ano siya, ang cost niya is nasa thirty-five point five zero. So, meron lang tayong four fifty dito. So, since meron nga tayong save five, ayun, kaya na kumita tayo kahit papano. So, same pa din yung aking bintahan. Ganun. Uh, forty pesos sa Century Tuna Flakes in Oil. Tapos, meron din tayong, sa maanghang din guys, no, na ganito Century Tuna. Uh, same pa din ang aking bintahan. Ayun, oh, yung maanghang, forty pa din yung aking presyo dito. Ayan. So, dalawa na lang natira. Tapos, next natin, yung ating uh, Century Tuna Flakes in Oil na maliit. So, ito namang maliit guys na Century Tuna na ninety-five grams. Ang cost niya guys ay nasa twenty-six fifty. Binibenta ko siya guys ng thirty. Meron tayong three fifty sa kada isa. Ayan. Mahal ng Century Tuna, no? Grabe. <laughs> Konti lang naman laman. <laughs> Ayan. So, meron din tayong San Marino Chili Corn Tuna guys na maliit. Ito ay uh, one hundred grams. Ang cost nito ay twenty-nine. Binibenta ko siya thirty-two. So, meron tayong three pesos dito. Ayan. So, yung uh, pula naman na hindi maanghang, itong red, pulang red. <laughs> Yan. Same din siya guys. thirty-two din ang aking bintahan. Yan. So, doon naman tayo sa malaki. Ito yung malaki guys. Ayan. Yung malaki naman, bintahan ko nito ay nasa forty-two na. Kasi ang cost nito guys ay San Marino. San Marino corn. Asan na ba yun? Ayan. Ang cost nito guys ay thirty-six point nine zero. Binibenta ko siyang forty-two. So mayroon tayong, magkano ba sa atin dito? Ah, uh, less muna natin. Asan na ba? Uh, forty-two bentahan less thirty-six point nine zero.
point nine zero. So, meron tayong five pesos and ten cents. Tama ba ako? Wait. thirty-six forty-two minus thirty-six point nine zero. Oh, five pesos and ten cents guys ang kita natin. So, i-divide natin sa cost na thirty-six point nine zero kung ilang percent. Nasa thirteen point eight two percent po guys ang ating patong dito sa ating San Marino. Ganun din po yung ano guys, no, yung uh, dilaw. So, wala ako dito dilaw. Meron tayo dito, dito guys, no, naka-display. Ganun din yung, ganun din yung aking bintahan, forty-two pesos. So, next natin guys, yung five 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 two na kaldereta. Yung kaldereta, yan guys, oh, yung mga ganito. Kaldereta, apritada, adobo, mechado, Bicol Express. So, meron lang akong nabili yung kaldereta dito sa ating bagong bili. Ito yan guys, no. Ito ay nasa uh, one fifty-five grams. Yan. So, yung cost niyan guys ay nasa kaldereta, kaldereta. five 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 two na kaldereta. Cost niya twenty-seven point eight zero. Binibenta ko siya ng thirty-two. Meron tayong four point two nakita. So, yun guys. Ito yung ating mga five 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 two na na may mga flavor. Next na tayo, next. five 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 two na flakes in oil. Hot spicy at saka yung hindi spicy guys. Ang cost nito guys kasi itong five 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 two na na flakes in oil na hindi hot, thirty-one lang. Pero yung hot guys, na yung spicy ay thirty-one point five zero. May difference silang fifty cents. Pero binibenta ko guys, same lang ang price niya, thirty-five para hindi na magulo. Tapos next natin, corned beef na two hundred sixty grams. Ito yung malaki. Ito. Ang cost nito guys ay fifty-seven point five zero. Binibenta ko siyang sixty-five. Meron tayong seven fifty nakita dito. Yan. Next natin, Argentina corned beef na one hundred fifty grams. Ito yung one hundred fifty grams guys. Ang cost niya ay nasa thirty-four point nine zero. Binibenta ko siya ng thirty-nine. Meron tayong four pesos and ten centavos. Tama ba ako? Wait lang. Minus natin, no? thirty-nine minus thirty-four point nine zero. O, four pesos and ten centavos guys. So yung iba kasi hindi ko na nilagyan ng ano, kung magkano kita. Tapos next natin yung corned beef. <laughs> Yung Argentina corned beef na one hundred seventy-five grams. Ito guys. Ang cost nito ay nasa forty point five zero. Binibenta ko siyang forty-five. So meron tayong four pesos and fifty centavos. Next natin, San Marino corn tuna. At tapos na tayo dyan. Wow ulam, adobo. Ito ay one hundred fifty-five grams. Asa na siya? Ito, wow ulam. Uh, mechado, adobo, kaldereta, lahat ng flavor guys, no? Ang cost nito ay nasa twenty-one point eight zero. Binibenta ko siyang twenty-five. Meron tayong, um, kano ba? three pesos and twenty centavos. Next natin ay five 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 tuna kaldereta na maliit. Ito yung, asa na? Ito mga ganito guys. Yan, maliliit. Yan. So, ang cost nito guys ay twenty-two point ten. Binibenta ko siyang twenty-five. Meron tayong two pesos and ninety centavos dito, di ba? Okay na yung ganung price. Okay na din yung ganung kita. Kasi maliit lang naman yan. Tapos, meron din tayong five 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 Carne Norte na one hundred seventy-five grams. Ito yan guys. Yan, masarap din to. Ang cost nito ay thirty-four point five zero. Binibenta ko siyang thirty-nine. So, magkano sa atin doon?
Meron tayong four fifty. Tama ba? thirty-nine minus thirty-four point five zero. four fifty ang ating kita guys. Kung ilang percent siya, divide natin sa cost na thirty-four point five zero. Nasa thirteen percent po ang ating patong sa ating five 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 Carne Norte na one hundred seventy-five grams. So next natin guys is yung Argentina meatloaf na one hundred grams. Wait lang, may bibili. So ayan guys, balik tayo. So ayan guys, balik tayo. Meron din tayong uh, Argentina meatloaf na maliit. Ito ay uh, one hundred grams. Ang cost niya guys ay seventeen point two zero. Binibenta ko siyang twenty pesos. So meron tayong uh, two pesos and eighty centavos. So okay na yung ganung ano guys, no, kita. Pwedeng pwede na yan. Tapos next, C D O meatloaf na one hundred fifty grams. Ito ganito. Yan, C D O meatloaf, one hundred fifty grams. Ang cost nito guys ay twenty, twenty point eight zero. Binibenta ko siya ng twenty-four. So meron tayong uh, three pesos and twenty centavos. So wow ulam mechado. O yun na yun. Tapos na tayo sa wow ulam. twenty-five bintahan. Yan. Tapos Ligo sardines guys na red. Red tsaka green, same price lang naman siya guys, no? Ang cost niya ay twenty-three point seven zero. Asan yung ating Ligo? Yan. twenty-three point seven zero. Binibenta ko siya guys ng twenty-eight. So meron tayong uh, four pesos and thirty centavos. Tama ba? twenty-eight. twenty-eight. twenty-eight less twenty-three point seven zero. Uh, four pesos and thirty centavos na guys ang ating kita dito. So, ganun din yung green na sardinas sa'yo. So, tapos na tayo sa Ligo guys, no? Green at saka red, bentahan ko twenty-eight. Tapos sa Master Sardines naman guys, ang bintahan ko ay twenty. Dati kasi guys, twenty-seven. Ginawa ko na din siyang twenty-eight yung Master Sardines. Yung ating Master Sardines na green at saka yung ating Master Sardines na red. twenty-eight na po ang aking bintahan. Pero yung aking ano guys na Unipak, tapos Unipak, yan, Unipak, yung five five five, twenty-seven lang. Tapos itong Rose Bowl guys, thirty pesos, mahal ang Rose Bowl. Tapos, mamaya tayo dito guys, no? <laughs> Mamaya tayo dito. So, unahin ko muna to. Tapos, next natin guys, yung Argentina meatloaf na two hundred fifty grams. Ito yung medyo malaki. Yan. Ang cost nito guys ay thirty-two point ten. Binibenta ko siyang thirty-seven. So, meron tayong four pesos and ten centavos. Yan. Next natin, uh, yun, five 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 sardines na Spanish style. Saan na ba yun? Spanish style. Where are you? Makita. Spanish, Spanish. Ay, ito. Spanish style sardines na ganito. Ang cost nito guys ay thirty-one point eight zero. Binibenta ko siya ng thirty-seven. So meron tayong five pesos and twenty centavos dito. Tapos next, Argentina giniling ground pork na one hundred fifty grams. Yung ganito. Ang cost nito guys ay twenty-eight. Binibenta ko siyang thirty-two. So meron tayong limang piso dito. Tama ba? twenty-eight, twenty-nine, thirty-one, thirty-two. Apat na piso lang pala. <laughs> twenty-eight, twenty-nine, thirty-two, thirty-two. May four pesos tayong kita dito guys, no? twenty-eight ang cost. Uh, bintahan thirty-two. Kita four pesos. Tapos, ano pa ba?
Ah, Hokkaido guys na malaki. Ito ganito. Hokkaido, four hundred twenty-five grams. Ang cost nito guys ay eighty-two. Binibenta ko siya ng ninety pesos. So meron tayong eight pesos. ten percent lang guys sa mga malalaki yung mamahali na ba? Yung mga, mataas na yung mga presyo. ten pesos lang ang, ay ten pesos. ten percent lang ang aking pinapatong. So meron tayong eight pesos. Eh, eight, eh, <laughs> meron tayong eight pesos dito guys sa Hokkaido na malaki. So next natin, Alaska kondensada, kondensada guys na maliit. Ang cost nito ay thirty-five point six zero. Binibenta ko siyang forty. Meron tayong four pesos and uh, forty centavos. So Argentina, giniling ground pork na maliit naman. Ang cost nito ay twenty-one point six zero. Binibenta ko siyang twenty-five. So meron tayong three pesos and forty centavos. Tapos next, tiga bunga na maliit. one hundred fifty-five grams. Ang cost niya guys ay forty-two point four zero. Binibenta ko siyang fifty. So meron tayong magkano? seven pesos and sixty centavos. Tama ba? Tama. <laughs> Nasa ba calculator? So fifty, ano pala, nilagyan ko na ng kita, ano? Uh, fifty less forty-two point five zero. Oh, seven pesos and fifty centavos ang ating kita dyan guys. Yan. So, itong mga to guys, lahat na nabanggit ko na. So meron din tayong ganito guys, no? Yung ating, sama ko na to. Yung ating Heart Smart. Bintahan ko ng Heart Smart guys ay thirty-eight pesos. Anim na peraso to. Yan. Parang cost nito, ano, nasa, ano ata, thirty, tumaas din to guys eh. Nasa thirty-two ata. Oh. Kaya may six pesos ako kada isa nito. Yan. Tapos, since yung mga ibang wala dito guys, no, i-ano ko na sa inyo. I-pricing natin. Din tayo guys, no, na cream style. Ito. Malaki. fifty pesos lang yan guys. Rino na maliliit, thirty-three. Yung malaki, sixty-five. Tapos sa Prime Green Peas, nineteen pesos. Yan, Ligo ko, twenty-eight. Unipak, twenty-seven. Master, twenty-seven. Rose Bowl, thirty. Uh, five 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 two na sisig, thirty-five. Ito medyo mahal. Ito yung mga thirty-two. Yan, may mga flavor. Kahit itong spicy. Wow Ulam, twenty-five. Chili, forty-two. Ito, thirty-three. Giniling na, yan, nabanggit ko naman na yan. Ito na lang tayo sa corned beef na Pure Foods guys. Oh, nagbenta na ako ng <laughs> corned beef Pure Foods ninety-six kasi may naghanap kaya lang ngayon wala na naman. So, uh, <laughs> kami lang nakakaubos. Tapos ito ay thirty-eight five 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 na Carne Norte, nabanggit ko na yan. Carne, uh, Bingo Carne Norte guys, twenty-six, seventy-five grams na Argentina ay forty-five. Ito guys ay thirty-seven, thirty-seven meatloaf, beef loaf na malaki. Ayan, itong Argentina beef loaf na one seventy-five grams, twenty-eight. Ayan, twenty-eight ito meatloaf. Ayan, yung maliit naman guys na one fifty, nabanggit ko na rin ata yan sa inyo, twenty-six pesos. Ito maliit naman na Argentina meatloaf na ano, pinakamaliit ay twenty pesos. Yan. Tapos sa taas para guys, meron pa tayong luncheon meat. Luncheon meat guys ay, yung maliit ay thirty-seven, maling ko ay one hundred thirty. Yan. Tapos yung malaki na ano guys, yung luncheon meat, ninety-three bintahan ko, kailan naubusan nata ako. O meron pa isa dito.
Ayan, ito malaki, ninety-three. Unipak mackerel guys, ah, uh, magkano yun? eighty-six. Tigabunga malaki, one hundred five. Master sardines na malaki, sixty. Magkano ba ito? sixty-five. Ay, sixty-three pala, sixty-three. sixty-three. Wait lang, tama ba? sixty-five Master, Mega sixty-three. Ayan, dikit-dikit kita. sixty-three. Tapos, yung Mega na yan guys, no, thirty, uh, thirty-eight. Itong Mega na thirty ba? thirty-six. thirty-six pala guys. Yan. So, yun lang yun guys. Tapos, isama na natin to. All-purpose cream na Angel, sixty-five, malaki. Yan, three seventy milliliters. Tapos, ito nga forty, kondensada na Alaska, sixty, yung malaki. Cowbell, fifty, Alaska na malaki ay forty. Itong maliit na Alaska ay twenty-three, Alaska na maliit na puti, thirty-three. Yan. Yan yung ating mga delata. Yan. Guys, no, magla-lunch na din kami. So, tapos ko na siyang ma-pricing at ma-share sa inyo. So, yan naman guys ang aking share. Maraming salamat sa panonood. Paalam, bye-bye.